Hello mga ka-gardens. Ayan. Naglinis ako dito sa aking backyard at ayan, nagdilig na ako, nag-ano ako ng tubig. So, ayan, update lang po tayo. Ayan. Nilinis ko yung mga ano dito, nagdilig. Dilig ako ng aking, ang daming papaya nagtumubo. Pero yung ang ano ko, oh, aking, uh, yan. Tanim ko na ano, yumabong na. Uh, ano nga ba yan? Ginger. Ayan, ang ginger ko. Ayan. Tanim na ang aking kalabasa, inano ko siya. Uh, lagyan ko siya ng lupa para maging mataba. Sana tuloy-tuloy. Kasi pag wala kasing ano dito, ma ano ang init na anuhan na ng mga saging dito, nayabungan na, kaya ang init hindi na pumapasok dito. Yan, halos ang kamote namamatay. Yan. Kasi mas uh, naanuhan ng saging. Ayan. Itong saging. Pero okay lang. Yan, daming bunga ng saging. Malalaking buwig. Yan. Uh, pag naibenta yan, meron na akong buyer dun sa ano sa palengke. Uh, ano, pero itong saging hindi ko alam. <laughs> Madali mabinta ang papaya. Ubos na. Yan. Dito naman may mga alagbati dyan. So, yan. Kuhanin ko pa pala ito. Nalinis, naglinis ako dito. Tingnan nyo. Oh. Ayan. Yung mga ano, mga dahon talaga ay instead na itapon ko dun sa ano, diyan ko nilalagay sa puno ng saging kasi fertilizer nga. So tanggalin ko na lang tong mga yellow na papaya. Parang ano siya. At sana bumunga ito ng maayos para pakinabangan natin. Siya. Ang daming uh, alugbati. Dito naman ay ampalaya.
Dito hindi pa ako nakalinis. Hmm, madumi pa dito. So ayan, ang tanglad ko dyan medyo kalukon-kuntoy. Yan. Pero naglinis na ako. Ayan, inano ko na lang. Ginilid ko na lang doon. Kasi pag ang lugar pala ay napaligiran na ng saging, wala nang ano. Halos hindi natutubo ang mga pananim kasi kailangan niya din ng nutrients from sunlight. Pero ayan ang aking ano dyan, ang aking mga malunggay ay naibibenta ko na. Meron na din akong ano. Yan, mga pati saging, yung saging tumaas na yan. <laughs> Binenta ko seventy-five pesos lang kasi hindi naman siya nag-ano. At dito, itong mga ano ko, nagtanim ako dito ng kangkong. Ayan, nabuhay na yung mga kangkong kong tanim. Ayan. So, itong gabi naman to ay, ano to, yung may laman. Hindi ko pa na anuhan. Ito may laman to. Yan. Yung pina, ginagawang pangsigang, pwede rin siyang lagain. Yan. Pwede rin siyang lagain. Ayan, oh. Pwede ko to tanggalin at ibenta. Yan. Sa puno. Kaso tatlo singkwenta lang. Tatlo singkwenta. Yan siya. Oh. Hmm, puno. Ayan. May laman siya. May laman. Ayan. May laman siya. Ito ang mga gabi dito. May laman. Kaso na-harvest ko na siya. Pag tumubo siya, hanggang doon, oh, hinarvest ko yan. Nung nakaraan, di ba? Nag-deliver tayo. Yan. three hundred sixty yung binayaran sa akin ng matanda. Kasama ang papaya. So, ayan. Wala na siyang dahon kasi hinarvest ko. At least, ano siya, nabibinta. Ito naman ay latundan na saging. Ayan. Latundan. Ayan. So, nilagyan ko na siya dyan ng kahoy para pang ano na hindi matumba. At dito naman, ayan, may puso ako dyan. Pati puso dito ng saging na ibebenta ko na rin. Yan, kaso sa murang halaga lang kasi tinitinda din nila sa palengke. So, ayan, malinis na dito. Yan, nagdilig din ako dito. Ang bilis matuyo eh. Yan, ito dito. Siguro itong ampalaya. Dahon ng ampalaya kasi hindi naman siya namumunga. Kukuhanan ko siya ng dahon.
At i-deliver doon sa kanila pag may time. Baka bukas. Ayan. Transfer ko kaya itong mga, mga ano. Dami oh. Kaso minsan may lalaki, binunot ko yung isang ano dyan, puno ng, ng papaya kasi lalaki. Kaya hindi mo masabi kung ano pag tinanim. So pag lalaki yung mahaba ang bulaklak. Yan, mahaba ang bulaklak. Ito ba? Ang babae ganyan ang bulaklak. Yan. Pag ano, pag lalaki para siyang <laughs> ano, bulaklak ng ano, na nga yan, yung magagandang bulaklak. Mahaba. Yan, lalaki, hindi yan mamumunga. So, yan. Dito, kung marami ditong papaya, mas maganda kasi uh, total hindi na siya inanuhan ng init. So, kung papaya, tatanim ko dito, mas madaling mabinta ang papaya kasi pwede siyang pang atsara, pwedeng pang tinola. Yan, ang ganda oh. Yan. Dati ang dami ko ditong papaya eh. At saka matamis yung papaya ko dito kasi native. Hindi siya yung malalaki. Yan. Yung nakaraan malalaki yun doon sa likod ni Jelord. Naibenta na yun. Mura lang. Para mabenta. So, ayan. Salamat po sa inyong panonood at uh, this is Lory. Lory's Garden. Ayan. Nagtatanim pa rin ako dito ng mga ano, ng mga yung uh, ano oh, sitaw. Yan, sitaw para gumapang siya dyan. Hmm. Wala akong gapangan eh. Kaya yan lang muna, ang malunggay. Dito naman ang palaya. Pero pinutol ko doon kasi ang dahon ng malunggay binibili. Pero nang nakaraan, binigay ko lang yun. Ayan, so sa suki ko. So, salamat po sa inyong lahat. Agoy, ang laki talaga ng itong papaya, oh. Tingnan niyo po. Haba. Lambuwig yan. Sobrang haba. <laughs> Ayan, salamat po sa inyong panonood. Thank you so, thank you so much and mega love shoutout sa lahat. Pag eh, may itinatanim, pag may itinanim, may aanihin. Ayan, di ba? Thank you so much. Kung hindi man tayo sisweldo kay Lolo, eh dito sa harvest natin, may makukuha tayo pag naipon. So, thank you so much po at mega love shoutout sa lahat. Bye! This is Lory's Garden. Thank you so much.